Isang beteranong mata ang nagmasid sa laban ni Manny Pacquiao kontra Mario Barrios, walang iba kundi si Bob Arum. 93 taong gulang at isa sa mga pinakamatagal at pinakamalalaking pangalan sa larangan ng boxing promotion. Ayon kay Arum, humanga siya sa ipinakitang tapang at husay ng 46 anyos na si Pacquiao laban sa mas batang si Barrios. Ngunit sa kabila nito, sinabi niyang makatarungan ang majority draw na resulta ng laban. "It was really an amazing performance for a 46-year-old man," ani ni Arum. "Pero si Father Time, hindi mo maloloko." Sinabi pa ni Arum na sa unang 9 na rounds, alam na lamang si Pacquiao, 6-3, ayon sa kanya. Ngunit sa huling tatlong rounds, tila napagod na si Manny, at dito nakabawi si Barrios. Ang scoring ng mga hurado, Max De Luca, 115 hanggang 113 para kay Barrios Tim Cheatham at Steve Weisfeld, 114 hanggang 114, kaya't nagtapos ang laban sa isang majority draw. "Sa tingin ko, patas ang resulta," dagdag pa ni Arum. Kung nagkaroon lang ng kaunting lakas si Manny sa dulo, panalo na sana siya. Pero hindi pa tapos ang lahat. Ayon sa kanya, kung magkakaroon ng rematch, sigurado siyang kayang talunin ni Pacquiao si Barrios. "Sa susunod, sa tingin ko ay matatalo niya ang taong ito," ani Arum. Ngunit nagbabala rin siya, ibang boksingero na mas malakas tumama, baka hindi makalampas si Manny. Si Bob Arum ay nag-promote ng higit 2,200 boxing cards mula pa noong 1966, kabilang ang 27 kay Muhammad Ali, 14 kay George Foreman, at napakarami para kay Oscar De La Hoya, Floyd Mayweather, at Manny Pacquiao mismo. At sa kanyang edad at karanasan, malinaw ang kanyang sinabi, "It was a great performance, but the judges were fair. Hindi ito robbery. Fair draw ito." Ngunit hindi lahat ay sumang-ayon. Si Sean Gibbons, presidente ng MP Promotions, ay tumutol, "Hindi ako sang-ayon.
Si Manny ay lamang ng 7 o 8. Weird ang draw. Paanong nakita yon ng mga hurado, ani Gibbons. Pero sa kabila ng lahat, panalo pa rin si Pacquiao sa kita. Ayon sa ulat, nakakuha siya ng hindi bababa sa $10 milyon na guaranteed purse. At higit pa sa $17 milyon na kabuuang kasama ang pay-per-view share. Si Barrios, tinantya ng mga ulat na nasa $500,000 hanggang $2.50 milyon ang kanilang kabuuang kita. Sa dulo, lumalabas ang tanong. Tama ba ang desisyon ng mga hurado? O ninakawan si Pacquiao ng kasaysayan? Ikaw, ka-boxing fans, anong tingin mo?